Ika-9 ng Setyembre, taong 1878. Ipinanganak si Sergio Osmeña, isang Pilipinong abogado, politiko, ang bise-presidente ng Commonwealth ng bansa at ang ikaapat na pangulo ng Pilipinas. Nagmula siya sa isang marangyang angkan na humahawak ng maraming negosyo sa Cebu, kung saan siya'y naging patnugot ng isang Espanyol na pahayagan dito bago siya mag-aral ng abogasya sa Maynila. Inatasan siya bilang pansamantalang gobernador at piskal ng kanyang probinsya at tuluyan siyang umupo dito hanggang sa itinatag ang Asamblea Filipina at nanalo bilang kinatawan para sa Cebu sa ilalim ng Partidong Nasyonalista na kanyang itinaguyod. Umangat pa siya ng posisyon bilang ang pansamantalang presidente ng Senado at pinangunahan ng misyong Osrox kasama ni Manuel Roxas upang ikampanya ang kasarinlan ng bansa sa Estados Unidos na kanilang napagtagumpayan ng maipasa ang Hare-Hawes-Cutting Act na nagbigay ng 10 taon na palugit bago ibigay ng Amerika ang soberanya pabalik sa mga Pilipino. Agaran naman itong itinakwil ni Manuel Quezon sa kadahilanan na may mananatiling mga base at kontrol ang Estados Unidos sa batas na ito, kaya't naitatag ang Commonwealth nang isulong niya naman ang pagpasa ng Tydings-McDuffie Act. Sinuportahan niya si Quezon bilang ang bise-presidente nito hanggang sa ikalawang digmaang pandaigdig at ang agarang pagkamatay ni Quezon sa tuberculosis, dahilan upang siya ang humaliling pangulo hanggang sa siya'y palitan ni Roxas sa posisyon matapos lumaya ang bansa sa mga Amerikano. Namahinga siya sa kanyang tahanan sa Cebu pagkatapos ng lahat ng ito at pumanaw sa edad na 83.